Bakit daw hindi na ako nagsosolo R G? Eto mga sir, magsosolo R G tayo. Namiss ko rin mga random guys. Lalo na yan, oh, yung mga nag-uunahan sa role. Nag-show ka na nga ng marksman, tapos etong S one, ang gusto niya sa S five, mag-X P.
Gago ka ba?
Tapos yung S two, kukunin niya yung role ng S five.
Hanap mo? Gulo?
Tapos ng M L, picking pa lang, alam mo na kung sino mananalo. Yung S five, oh, gusto mag-Layla. Kinuha yung role eh. Late game Layla, pwede yan, idol. Tignan natin kung mag-a-adjust guys ha. Tignan natin kung may pagbabago ba sa mga random. Ayun, nagmiya. At yun po ang dahilan kung bakit hindi na ako nagsosolo <laughs> R G. Walang ya kayo mga lintek. Ba't mo kasi inagawa ng role, idol? Ikaw naman, no? Nag-show na nga ng M M. Mag-M M ka rin. Sasabi pa dito ng S two, wala daw siyang pake. Naglabas na naman ng bagong metabolismo ang mga random.
May tanga, may bobo.
Ilang season na tong M L guys. Nanonood naman kayo ng M P L. Wala kayo natutunan. Wala pa isang minuto, patay agad ang Mia. Ikaw ngayon na gustong manalo, kawawa ka kahit gawin mo lahat, Brad. Mahirap pag may kakampi kang ganito. Sa totoo lang, sayang yung mga ginagawang tutorial, no, ng mga content creator na kung paano manalo sa solo R G, paano magpa-rank up sa solo R G. Eh ganito nga yung binibigay na kakampi o makaka-rank up ka ba nito? Kahit si Taguro, mauubos yung isang daang porsyento eh. Kala nyo kasi madaling mag-solo R G. Ayan o, patay yung Hanabi. Tapos mamaya-maya, patay yung Mia. Tapos bobo pa ako Rometri. O, wala talaga mangyayari. Lose streak talaga malala. Guys, galing ako sa lose streak. Umaasa ako na matino tong game na to. Putyang gala, bakit naman ganito? Tumuloy. Tumuloy ang sumpa, mga boss. Ang hirap maglaro, guys. Feeling ko ako lang mag-isa rito. Walang yan, pare. Lahat nagpa-farm, lahat ng kampi ko. Patay na naman ang Mia. Ano ba yan? zero four ka na, idol. Kalma mo lang muna. O, tignan mo ha. O, patay na yan, pare. Isang normal na lang yung Joed. Ayaw niyang normalin. Inantay niya mag-cooldown yung skill niya. Nabuhay pa yung Joed. Aabulin niya yun ngayon. Nako, may backup na yung Joed. Siya papatay dyan, guys. Pinanindigan niya na, guys. Sinabol niya na talaga hanggang tower. Mega kill na. Sige, patabayin niyo yung core. Tas dito yung Cobra. Ang galing pa. Ang lalakas ng kalaban na binigay, guys. Tapos yung ibibigay na kakampi, sa Roblox malakas. Kawawa tao sa inyo. Wala nang taba na ng jungle nila. one five na. <laughs> Yung Mia, ayaw pa niya umuwi, guys. Hindi uuwi yan ng random, guys. Hanggat may skill, hindi yan uuwi. Ayan, one six ka na. Mga answer sa picking, pag nabaog, magsosurrender.
Okay kayo.
Ikaw na gusto magpa-rank up, kawawa ka talaga sa mga to.
Hindi ka talaga makakarank up guys. Tanggapin nyo na kasi na mahirap mag-solo R G. Ba't kasi nilalaban nyo pa? Gumagawa pa kayo ng mga tutorial kung paano manalo sa solo R G. Mahirap po manalo sa solo R G pagka ganito ang mga Kakampink binigay, no? Magpakatotoo na kasi kayo guys. Tanggapin nyo na kasi na mahirap talaga mag-solo R G. Nakapagturo kasi kayo na madali mag-solo R G, akala nyo hindi nyo dinanas yung ganito eh. Tignan mo, surrender na yung gusto ng kakampi ko. Ngayon nyo sabihin na kaya pang ipanalo to. Tama, ang galing ng Khufra. Nakita nyo ba yung galawan ng Khufra guys? Sino magso-zone? Sino magche-check bush? Wala. Wala kaming tank eh. Ayun o, pinufood trip kami pare. Unstoppable na yung jungle. Ang taba na. Tapos yung Khufra, ang galing talaga guys. Commended sa Khufra na to. Shoutout sa'yo idol kung sino ka man. Pag nakakita ng hero kasi pupuntahan agad eh. Tignan mo naman yung Silvana oh. Nakakita ng hero, punta agad, skill agad. Okay na, M L na. Mahirap guys, mahirap. Sa totoo lang. Magpapakatotoo lang ako rito. Hindi ko nilalaban na madali mag-solo R G. Mahirap talaga. Tignan nyo naman standing ko, eight four. Going nine four na ako guys. Kakampi na talaga problema dito. Kung matino kakampi ko, easy game to guys eh. Kaso wala eh. Kansera ng gusto. Patayan boss. Ayan pare, kahit pa paano nagagawa ko ng paraan, no? Mega kill ako. Grabe standing na kakampi ko, hindi ko kinakaya. Lahat na ng paraan para manalo. Sinusubukan ko na dyan guys. Ayan, sinesegwayan ko na rito. Umaabang-abang ako kung sino pwedeng bigyan. Ito pare, kaso mag-ulti lang to eh. Pero try pa rin natin. Kaya naman i-burst to pag di agad naka-ulti guys. Try ko lang ha. Try ko lang. Ayun, naka-ulti nga. Ako papatay. Inang-inang yan, may backup agad yun. Bibilis gumalaw ng kalabang guys. Patay na naman ang paring Mia natin. Ano na standing nun? two nine, two six, two five. Yung si Cecilion marunong pala, no? Sabi ko rito guys, bigay na yung Lord kasi baka mamaya i-contest eh. Paubos pa kami. Eh kaya pa naman namin. Ayun, nadali ng Silvana. Eh hindi nakinig yung Hanabi. Ilalaban niya talaga yung Lord kahit mag-isa lang siya pre. Ano madali manalo sa solo R G? Baka madali matalo pagka ganito kakampi mo. <laughs> Ayun, nakita ng hero, skill agad kahit puno buhay. O, patay siya. Ang bait ko na nga guys eh. Hindi na nga tulad ng dati na pagka may cancer, kakancerin ko rin eh. Nag-a-adjust na ako pre. Bago tapos yata kami. Hindi, hindi. Kaya yan, kaya yan pre. Hanggat buhay ang Cecilion, madedep namin tong tower. Teka lang, kalmahan nyo lang dyan brother ha. Nako, clash to guys.
Ayoko makipagsabayan sa inyo. Hindi ko kaya yung mundo nyo. Mahirap. <laughs> Abang-abang lang muna tayo guys. Kaya ko ng combo yung jungle nila eh. Patay to pre. Bago nabuhay pa. Nanggigil ako sa jungle guys. Kaya pa kaya i-dep to? Kaya pa yan. Naka-new meta kami. Ayan o, Mia tsaka Hanabi. Patitip namin niya pre. Ubos sa Cecilion. Magaling yung Cecilion guys. Hirap din ang Cecilion. Ramdam na ramdam ko ang paghirap mo boss. Pasensya ka na, nadamay ka sa labi ko. Eto na yung late game. Atin na to pre. Dalawa marksman eh. Posible di makaka-late game to. O back na, nakuha natin yung Lord. Kalmahan nyo muna. Check muna natin ang attendance guys. Okay, three eleven, three nine, three nine. Ang saya-saya. Gago, inabol pala ako ng Joed. Pero okay lang, good trade yan pare. Good trade yan. Ubos sa kanila yan pre. Nice one. Okay, push naman tayo. Tama na clash. Push muna, push muna. Gago, di sila bumak oh. Walang babak. Palag kung palag yan. Walang babak sa mga yan. Ayan pare, sakit na nung Hanabi. Pati nung ano, si Cecilion. Walang ya talaga to Silvana. Para hindi nag-iisip. Putyang gala. Limang segundo lang tayo lumamang. Tapos nalugi ulit tayo. Ay nako, ano na to? Maglo-lord na tong kalabang guys. Anong ginagawa mo dyan, Mia? Ba't nandyan ka? Loko-loko. Ano ba naman to mga to? Ayoko na, suko na ako. Ang hirap. Enjoy daw, wala nagde-dep. Nakita pa ako. Re-retrihan ko sana ng Lord guys. Loko, patay ka sa akin. Naka-frozen pala. Wala na, G G na to. Pilit na natin guys. Baka makuha pa yung Lord eh. Ang hirap na sitwasyon ko dyan, no? Wala akong tank. Wala na. Nakuha na yung Lord. Ayan na, nasa mid na yung Lord par. Bago, nandito yung jungle. Pero hindi ako kaya na ito guys eh. Hindi mo ako kaya boss kung one v one lang ang usapan. Nawala. Ah, bully na natin to. Ayoko na mag-dep. Patapos nyo na yan. Tama na, hirap na hirap na ako. Parang ya kayo, ang hirap manalo.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Saya-saya talaga sa solo R G. five thirteen, five eleven, five eleven. Ayos yan, Amon. Okay talaga, boss. Kung sa'yo napunta mga kakampi ko, ayos talaga.
Ina, nakakasama ng loob.